You like me? I do not. Uh-uh. You think he's cute, don't you? No. As your twin, I can tell you're lying. Are you guys gonna argue this whole
Ayan. Bagong ligo po na naman tayo, guys. Ayan, bagong ligo si Tita. Hindi ako makita. Ayan.
So, your real name's Max, huh?
Hindi makita si Tita. Malit lang kasi yung stand ng aking cellphone.
Just be like
And hello everyone!
So,
Bagong ligo si Tita. Ayan, kaliligo ko lang.
I need you to set me free.
So, yung kilay ni Tita, wala muna. <laughs> Manipis ang kilay ni Titang Burang.
Powers to
Oh, ang gagawin ni Tita, <laughs> yeah, papakita ko yung gagawin.
You really
Ako ay magkikilay muna, guys. Yan, ito yung pangkilay ko.
Where is he?
Mo, ano lang to, twenty pesos. <laughs> So, ano, huwag ko muna pakita habang nagkikilay ako.
What?
Ganyan lang muna. Ganyan siya. Para surprise kung ano magiging itsura ni Tita pag nakakilay ako. Tingnan yung damit ko, oh, nalagyan yan ng Clorox. Nung naglaba ako, nalagyan siya. Wala, nakabukas pa yung ano ko. Bukas pa, hindi pa nakasarado. Ayun, sinarado ko. <laughs> Bukas talaga, sandali ah. Kilay lang si Tita. Konting lagay lang si Tita. Kasi pag nasa cam, pag nagbibideo ako, hindi mahalata yung kilay ko. Ano lang siya, manipis. Kaya pinapatungan ko siya, guys. Yan. Konti lang naman yung ilalagay ko. Minsan, nasusobran kong maglagay, makapal yung kilay ko, nagiging ano siya. Ah, uh, ba yun? Makapal na talaga pag minsan camera. Pero ngayon, dahil ano, maaraw pa, at an, ano pa, uh, hapon pa lang, ano, ah, uh, konti lang yung ilalagay ko. Kaya, dyan lang muna kayo, guys. Hintayin ninyong matapos si Titang nagkikilay. Ayan. Kilay-kilay muna si Tita. Ako ay magkikilay. Ayan, kilay muna tayo. Pagandahin natin si kilay ni Tita. Ayan, kasi manipis. Medyo matagal akong magkilay, guys. Sa totoo lang. Ayan. So, may katagalan yung pagkikilay ko. So, ayan, medyo okay na siya. Kita na yung shape ng kilay ko. Ayan, kita na yung shape ng kilay ni Tita.
Ayan, para makita yung, ano, yung ganda ng mukha ni Tita pag nakakilay. Pag wala talaga akong kilay, parang kalbo. Ah, ayan o. <laughs> Ayan, sila. Kunin ko yun. O, oh, diba? Yung labi ko, hindi pa ako nakapaglagay. Kilay lang muna. So, ayan, tapos na guys yung kilay ni Tita. Hindi na siya, ano, uh, ano, ano naman to, makapal siya. Yun nga lang, yung hibla niya guys, manipis. So, ayan, tapos na si Tita magkilay. Ayan, so hanggang dito na lang guys. Hindi niyo ako makita. <laughs> So, ayan. Bago ito, pila ito. Hindi na bumalik dito. So, ayan, tapos na guys. So, <laughs> ayan. Tapos na magkilay si Tita. Ayan. Thank you sa mga nanonood dyan. Ayan, pwede na namang magpakit si Tita. Pwede na naman akong magpakit habang naka-video, di ba? Habang gumagawa ng anong vlog. Ayan. So, thank you everyone. Thank you po sa mga nagpa-follow dyan ng page si Tita. Nasa one hundred eighty-seven thousand followers na tayo. <laughs> Thank you so much everyone. Thank you po sa mga nag, uh, nagpa-follow at mga nanonood ng aking video at nagpa-follow ng aking page. Maraming salamat po. I love you all guys. Thank you so much everyone.